Ang lakas daw po ng loob netong si Sara Duterte para hamunin ang kanyang mga kritiko. Kung anumang klaseng paghahamon yan, nako, talaga lang nakalimutan niyo po kung paano kayong umuiwas na ang ibig sabihin ay naduduwag dahil hindi niyo kayang ipagtanggol, hindi niyo kayang sagutin yung mga katanungan tungkol sa mga winaldas na pondo ng DepEd at syempre nga ng Office of the Vice President. Tapos kayo po yung may gana na maghamon ngayon. So anong klaseng paghahamon ba ito? Ito ba ay may kaakibat na rin na pagbabanta na kung sakaling kayo naman ang nasa pwesto ay lagot sa inyo yung mga kongresista? Ganun po ba yan? Malala. Malala yung mga ganitong klaseng politiko. Sa puntong ito, ako'y naniniwala na mas marami na sa mga kababayan natin ang nagigising na. Alam na yung totoong Sara Duterte. At yun po ay yung wala naman talagang totoong pinaglalaban tungkol sa ating or para sa kapakanan ng ating bansa, para sa public welfare na matatawag. Wala eh. Ang kanyang problema, uulit-ulitin po natin, ay hindi niya nakukuha ang lahat ng gusto niya. Ang kanyang problema, sabi nga ng isang kongresista, matagal na na ganito ang sistema na itong si Sara Duterte. She didn't get it her way. Kaya nagkakaganyan yan. Pero ulitin ko, wala po yung magandang layunin or positibong ipinaglalaban para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Wala naman talaga. Tignan niyo naman kung gaano kababaw yung kanyang mga bulalas doon sa kanyang press con kamakailan. Napakabababaw po. Para lang palabasin na masama ang nasa Malacanang, masama ang kasalukuyang presidente, at siya daw ang dapat, siya daw ang karapat-dapat, edi sana kasi tumakbo ka noon. Para tatlo kayo, ano ho, tatlo kayo ni Atty. Leni Robredo, si PBBM, at syempre kayo. So doon talaga magkakaalaman kung sino ang mas maraming taga-suporta. O ayan, isa pa, inamin na rin na itong si Sara Duterte na yun nga, medyo hindi na maganda ang kanilang ugnayan, hindi na maganda ang lagay, malamig na daw sa kanya si Senator Imee Marcos. Na alam naman natin, alam natin na taga-suporta na itong mga Duterte. Ang nakikita ng ilang netizens dito, hindi kaya't si Imee Marcos ang tagabantay ng mga Duterte. Ang ibig kong sabihin, para kahit papano, hindi naman pwedeng sabihin spy, hindi naman pwedeng sabihin isang traidor, ano ho. Pero malay nga natin, yun din ang nakikita ng mga netizens na binantayan ni Imee Marcos ang kilos ng mga Duterte para kahit papano, Hindi sila maunahan. Hindi maunahan ng mga Duterte ang mga Marcos. So sa nakikita natin ngayon, yung mga hakbang na ginagawa ni PBBM tungkol sa mga investigasyon ng EJK, tungkol sa mga confidential funds, alam natin may kinalaman ang nasa Malacanang. Sa binuo na committee dyan sa Kamara, alam natin meron niyang kinalaman. Nakita ba ito ng mga Duterte na paparating? Sa tingin ko, hindi masyado. Kaya tignan niyo naman ang kinahinatnan ngayon na itong mga ito. Either magbaliw-baliwan na lang, katulad ni Sara Duterte, yung iba ay tapang-tapangan, akala mo talaga marami pang taga-suporta, ano ho? At yung isa walang choice kundi bumalik sa pagka-mayor dahil nga naman, ay kung pati Davao ay mabitawan or mapakawalan sila, di ba? Mawala sa kanila. Eh ano na lang kasi ang magiging alas na itong mga Duterte, eh di wala na talaga. Talagang wala na. Good luck.